Ako nga pala po si Ashley Obusan po. Um, ang happiness po sa akin ay...
Pakilala
Po si Julia Brera po. Ang happiness ko din po, syempre po.
Ako po si Julian, aka Ingkit po. Ano po, ang happiness po sa akin is... Ano,
Ako nga po pala si Angelica Barrera po. Um, ang pinaka-happiness ko po talaga sa buhay ko is...
I'm Marian po. So first of all po is...
Ako po si ano po, si Julian Oliva po. Uh, ano po, for me po si... Uno po si ano, si...
Hello po mga kalingap. Andito ako ngayon sa isang shoot ng kay Kalingap Rab.
Ano to?
Kasama ko si Ian.
First time.
Na.
Ito baga first time na magkikita-kita ng mga Angels Batch two.
Wow.
So, ano to, kumbaga, ano to, ito yung pinakauna talaga. Kahit sa vlog ni Kalingap Rab, ito yung pinakauna na mangyayari to.
Ngayon ko lang yung nakita, ngayon ko lang nakita yan na magkakasama.
So, nakakatuwa si Kalingap Rab kasi ngayon lang daw pala magsasama-sama.
Dito ka na, Bads, hanggang dinner nyo six thirty.
Batch two ng Angels.
Wala ka lang.
At first time sila magkakasama. Tinibitahan ako ni Kalingap Rab para gawin natin to sa kanila. Getting to know tayo, mas kikilalanin natin sila. And hopefully maging maganda yung usapan. At nandito yung mga boys natin. Ito, ito si Edu. Dami naghahanap sa'yo kanina sa live ko. Kumusta ka?
Dito?
Oo, kanina.
Uwi na po kami. Nagpunta lang kami kay Brother Bass kanina, nakikisita.
Uy! Kumusta si Brother Paz?
Eh, parang okay naman.
Okay na?
Parang okay-okay naman siya. Kaya medyo medyo mahina lang ka pero parang ano naman. Medyo may pag-asa naman, malakas pa naman eh.
Andun din po si ano. Okay na okay na oh.
Oo naman po.
Yan.
Okay na okay po talaga.
Ginamot na yan.
Okay na.
Ginamot siya dito.
Ginamot ko yan. Ginamot, ginamot ko.
Ginamot.
Oh.
Kaya wala.
Pinatapal niyo na dito eh.
Sige po, sige po. Yan, tapos na po kami. Uh, in-invite ako ni Kalingap Rab na kausapin sila. Abangan niyo po yun, yung vlog na yun uh, sa kanila. Okay, andito ako at kasama ko ang batch two. Hey! May isang question lang ako, so bilisan lang, parang fast talk. What is happiness for you? What is happiness for you? Sino mauna? Magpakilala ka para sa audience natin.
Um, ako nga pala po si Ashley Obusan po. Um, ang happiness po sa akin ay ang pamilya ko po at si God po. Ah, yun lang. Madaling, madaling
Sino sunod? Mas madali. Pakilala
Ako po si Julia Brera po. Ang happiness ko din po, syempre po, pamilya po and friends and si God po.
Oh.
Bilis naman. Mga pang beauty queen question ba to?
Hi po, ako po si Julian, aka Ingkit po. Ano po, ang happiness po sa akin is, ano, una po si God. Pangalawa po yung family ko po. Tas, syempre po yung mga kaibigan ko po. <laughs> Yun lang po.
Pakilala ka.
Ako nga po pala si Angelica Borrero po. Um, ang pinaka-happiness ko po talaga sa buhay ko ay si God po. Kung siya, siya po talaga yung nagbibigay sa akin ng sigla sa buhay and protection sa, pam- sa mga lahat ng problema ng kinakaharapan ng family ko. And pangalawa yung family ko, sinasandalan ko sa lahat ng problema ko. Yun lang po.
Ano naman? So, sa akin po is...
Pakilala ka.
Ay, I'm Marian po. So, first of all po is si God po. Then next is family ko. Then friends. So, syempre si God is siya yung nasasandalan natin sa lahat ng problem, yung mga nasasabihan natin. Then yung family naman po, sa kanila po natin nararanasan yung totoong saya po talaga na hindi natin nararanasan sa iba.
Wow.
Yan. Then yung friends po is, doon din po sa kanila, nakakasama po natin sila sa mga gala, ganun po. Yan lang po.
Salamat.
Ako po si ano po, si Julian Oliva po. Ah, ano po, for me po si uno po si ano, si God. Pangalawa po, ano, family and friends po. And pangatlo po, na reason po ng ano po, happiness ko po, ano po. Ito pong Team Kalingap kasi po baga. Siyempre po, part na din po baga ng life.
Yeah. Yeah. Diba? So, ayan po sila. Batch two ng Angels. Thank you, Kalingap Rab. Thank you, Kuya David.
Wala na, wala.
Sabay, sabay, sabay. Please subscribe!
YouTuber.
Salamat po sa inyo. Thank you.